Hello, uh, good morning. Uh, welcome sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Muli ako narito upang uh, magbigay uh, sa inyo ng konting kaalaman kung kayo po ay may hayupan tulad ng alagang baboy, manok, uh, manukan, o kahit anong hayop na inyo pong nainalagaan. Kung kayo po ay nagpa-farm, ay uh, panoorin niyo po ito at uh, ito po ay makakatulong po sa inyo. So yun, uh, intro muna po tayo. Uh, yun, uh, magandang umaga po muli. Welcome. Luzon, Visayas at Mindanao, maging po sa abroad at sa lahat ng Pinoy sa buong mundo. Uh, welcome po. Naway abutan kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. Mga kapatid, may babahagi ako na na-experience ko rin uh, tungkol sa paghahayupan. Doon sa Zamboanga, nauso po yung sakit sa baboy, yung swine ba yun? So yun, uh, may ginamit po ako doon na isang klase ng mutya na binabad ko po sa uh, tubig tapos ipinapainom sa mga aking alagang baboy. So ang amin ay ligtas sa ganong sakit doon sa Zamboanga del Sur at ito po yun sila. Mala, malulusog po. Ito lang po yun. Bato mo binabad ko. Uh, sila po ay lum lumakas at gumanda ang pangatawan. Pero yung mga katabi namin babuyan, wala. Nung nagkaroon ng ano doon, sakit sa baboy. Ito lang po ang uh, ginawa ko. Binabad ko po at ipinapainom ko po sa, sa aking mga alagang baboy. So yun, sa magkakagusto nito, sa may mga alaga lang na mga manukan, babuyan, kambingan, bakahan, ay ibabad lang po ito sa kanilang inumin. Tapos, yun, sila po ay magkakaroon ng lakas at kontra pa sa mga sakit tulad na na-experience ko sa Zamboanga del Sur. Kaya, kung uh, uh, i-follow nyo lang po ako sa aking F B na ito sa order ng Bato Omo at mag-message po kayo. Yan po, yan, yan lang po ang aking uh, Facebook, sapagkat yung iba kong Facebook po ay na-hack kasama ng aking YouTube channel kasi isa lang po ang Gmail nila. Eh, nag-report po ako doon sa uh, Google. So nilak ni sinara na ni uh, sinara na ni Google yon, yung aking Gmail account, para hindi na mabuksan ng nag-hack. So yun, kahit gano'n na lang po ang nagawa ko, okay na yon. Importante, hindi nagagamit yung Gmail na yon. So yun, uh, P M nyo lang po ako sa aking F B sa mga gustong order nito para sa kanilang hayupan. Hindi lang po sa uh, protection sa kulam to, barang at panggamot sa lahat ng sakit, pwede rin po sa hayupan. At uh, nagbibigay po ito ng swerte. At uh, kung paano po sinubok ito, ay ilalagay ko po ang link nito dyan sa description box para puntahan nyo sa description box at timid nyo po yon, mapapanood nyo po kung gaano kalakas ang bertud nito. Kaya sa mga gusto may negosyong hayupan, pwede nyo po akong kontakin dito sa aking account na ito. So, God bless. Sana'y makatulong po sa inyo. Maraming maraming po salamat.